Ang palad sa medyo, kailan po na-disgrasya si sir?
Pandemic pa.
Pandemic pa.
Oo.
So, 2020.
basketball yung mga yan. Mga 22, gano'n.
Oh, 2022. Sabi natin 2022. Di 3 years na.
Years na.
Anong nangyari kay sir, na-fracture yung ano niya, yung head humerus niya. Ngayon, dapat kasi makikita mo sa shoulder x-ray is ganito. Kailangan ganyan kataas. Yung kay sir, oh, kumpara na ah. Kumpara mo. Ito yung kay sir. Bumaba. Ayan, ang laki ng ano. Ibig sabihin yan, may napatid. Ito yung tamang x-ray. Ayan. Merong subluxation. Ngayon, tapos, ang lumabas dito sa findings, okay, probable mild subluxation of the right shoulder joint with associated fracture. Siyempre, of humeral head. Pag meron kang ganon, na fracture yung dito mo, may nakakapit dyan ng mga ligaments and tendons. Ito yung buong anatomy ng shoulder. Ayan, yung may muscle pa. Kulang na lang yan, balat eh. Ngayon, ito, yung mga ganito, yung mga tendon na ganito, ayan oh. Yung mga ligaments na ganyan. Napapatid yan. Pag napatid yan, bababa ito. Pag bumaba yan, tapos hindi mo naagapan, wala na. Manghihina yung ano mo. Manghihina yung ano mo.
Hindi makaganyan.
Hindi mo kakayanin yun. Ngayon, dapat ito nung una, pina-opera na. Inopera na, isinut na, isahan na lang para makabalik. Kasi pag may naputol na mga tissue dyan, liliit yung muscle mo. Liliit. May stress yung mga.
Medyo na ano nga.
Oh, ayan oh, tuyo na oh, ma'am. Tuyo na oh. Tingnan mo yung orca rito, kumpara rito. Hawakan mo, halika.
Naliit ng konti.
O, tingnan mo rito, bilog. Oh.
Laman.
Oh. Yun ang magiging consequence nito. Liliit pa ng liliit yan. Titestingin ko kung may aangat pa, sana na-dislocate na lang kasi mas madali yun eh. Kaso may na-fracture nga, eh, galing na ito. 2020, ano pa eh, pandemic pa eh, pandemic time pa eh. Galing na yon. Susubukan ko ngayong iangat. Pag na-shoot yan at hindi bumaba, pasalamat tayo. Pero pagkano, bumababa ulit, ay hindi na buto ang problema. Hindi siya dislocation. Ang problema, yung nag-hold sa kanya. Yun ang problema. Sana hindi.
Pero taas ko ito.
Sige, taas mo nga.
Okay lang.
Nagubot pa ako na mga emperador eh.
Ah, nagagamit siya. Ah, ano lang, papayat lang ng papayat.
Okay. Papayat lang ng papayat. Okay, very good. Okay. Sige.
Ano pa ito, malakas pa.
Sige, sige, Kuya pa.
Sige. Sana nga, eh, mas maganda nagkaganon.
Opo.
Na ano niya, napupwersa niya pa. Pero hindi mo to pwede ibuhat ng sobrang bigat. Lulusot siya. Nakita mo yung x-ray doon? Pero may gumalaw na ba nito noon?
Pa, wala pa.
May gumalaw na ba nito noon? May nagpahilot kayo?
Ah, ay, meron na daw.
Eh, bago, nung in-x-ray yan, may, after nung, Ah, okay, kahapon lang to?
Kahapon lang ay x-ray. Mga nakaraang buwan pa, nagpahilot-hilot siya.
Sige.
Hindi na kaya.
Hindi daw niya kaya.
Totoo kasi nga hindi na panghilot to. Hindi na panghilot to. Hindi na ordinaryong hilot ang gagawin dito. Kailangan talaga marunong umintindi niyan, i-adjust. Pero yun nga, sabi ko, pagka sumot to at hindi bumaba, thank you Lord. Pero pag bumababa pa rin, wala na tayong magawa. Yun, thank you. Sige. Naramdaman mo? Ganun lang naman, paangat lang siya eh. Tapos, eto, katulad niya, naaangat mo pa pala. Mag-testing-testing ka ng push-up kahit paunti-unti. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 lang. Kahit ganyan-ganyan lang, oh.
O, nakaganyan po ito yung mga
Yan, para mag-recover yung mga ano mo.
Wala po siya po.
Yes, yun lang pinaka the best yan. Huwag mo muna ibubuhat ng ano. Yun lang pinaka ano yan. Wala na tayong dapat ano yun dyan. Naangat niya pala kaso nakikita niyo naman, sinabi ko.
Ito, ano,
Kasi nga, may mapapatid na ano dyan eh. Dahil bunga ng fracture eh.
Pag ginalaw, baka lalong mano.
Eh, yun na yung pinaka ano yan. Simple lang ano yan, hindi na paikot-ikot. Kaysa naman diinan-diinan ko pa yan, eh, ayos naman na siya. Aanuhin ko na lang yan. Konting massage na lang yan.
Ano may t-shirt para ma-massage yun?
Hindi, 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 okay na yan. Mas maganda yung tinanggihan kayo ng hindi niya alam. Kumbaga, hindi niya kaya. Kaysa ma-double damage pa. Mas maganda yung kaysa pipilitin. Kung talagang hindi niya maintindihan, para sa akin, the best yun. Wag nang pilitin kung hindi niya maarok. Kung hindi niya ano. Pero pag naiintindihan niya, ayun. Pero yun nga, the best yung ganun. Eto sir, para mag-recover, push up ha.
Opo.
Tapos, wala, tiyaga-tiyaga lang. Kahit limang piraso lang, 10 piraso, okay na yun. Huwag mong pilitin kasi yung mga na-damage na tissue dyan, unti-unti pa yun makaka-recover.
Lagi ko po siya.
Very good.
Maliit lang ng konti, o ano.
Eh, di ba nahawakan nyo naman? Ito, buto niya, oh.
Tulis.
Tulis. Tapos, after mo mag push up, push up, oh, di haplos ng pagmamahal ng ano, kasi ano yan eh, mangangawit eh. Ganyan-ganyan lang, oh.
Ito, hindi naman kasi pwede itong basta-basahin. Kailangan to, naintindihan mo yung mga buto-buto. Hindi na pwedeng palagutukin pa ng malalakas yan. Dahil may basag yan. Kunti angat lang yan. Maswerte na tayo pag sumut pa. May sumut pa kanina, eh di mas maganda. Hindi bumaba. Nanatili lang yung manipis lang talaga ito. Pero siyempre, eventually, makarecover ka sana ng tuluyan. Ayos naman, di sumakit.
Di pa.
Oh, di very good. Ayos yan. Okay?
Hindi.